Mag-utos lamang ang gobyerno ng China, itigil na ang employment ng lahat ng Pilipino sa Macau, sa mainland China, sa Hong Kong, sa Guangzhou, at kung saan-saan pa. At sila ay i-deport na sa Pilipinas. Paano ang kanilang pamilya? Paano ang ating ekonomiya? Bukod dyan, naghahanda ang ating sandatahang lakas para sa isang napipintong digmaan. Paano kung ipag-utos ng China sa kanyang mga korporasyon, bawal na kayong mag-export ng kahit anong produkto papuntang Pilipinas? And today, ang number one source of our imported products ang bansang China pa rin. Kaya kung meron tayong problema dito sa loob, sa ekonomiya, dahil na rin sa maling polisiya ng pamahalaan at masyadong mapangahas at irresponsableng pahayag ng mga opisyal nito.